Binabalaan ang mga tao sa Netherlands na ngayon ay maghanda laban sa isang posibleng pagbabanta ng Russia pagkatapos lumabas ang mga ulat na ang bansa ay maaaring nasa likod ng isang serye ng drone sighting sa buong Europa, bagaman hindi pa ito ganap na nakumpirma. Sa isang panayam ng Bombo Radyo Cebu News Team kay Angel Asinto, ang Bombo International News Correspondent sa Netherlands, inihayag niya na sa nakalipas na ilang linggo, nilabag ng mga drone ang airspace ng hindi bababa sa walong European na bansa kabilang ang Denmark, Lithuania, Finland, Estonia, Romania, Germany, Belgium at Netherlands. Nakita rin ang mga drone malapit sa base militar at infrastruktura ng enerhiya, kabilang ang Karup Air Base sa Denmark at isang planta ng kuryente sa Finland. Bagamat walang malinaw na ebidensya na nagmula ito sa Russia, pinaniwalaang may kaugnayan ito sa mga banta ni Russian President Vladimir Putin na magpapataw ng sanksyon sa mga bansang sumusuporta sa Ukraine. Dahil dito, binabalaan ng gobyerno ng Dutch ang publiko na maghanda ng emergency package na naglalaman ng mga bagay tulad ng kandila, radyo na pinapatakbo ng baterya at ready-to-eat na pagkain bilang bahagi ng kanilang pag-iingat kung sakaling gumawa ang Russia ng anumang hakbang na maaaring makagambala sa kapayapaan sa bansa. Sa kabila nito, nanatiling kalmado si Asinto, kaya na sinabi niya ang gobyerno ng Dutch kasama ang natitirang bahagi ng Europa ay handa na tumugon sa anumang banta sa seguridad.
Yung advice po ng gobyerno dito sa Netherlands at parang sa entire European nation na member sa NATO na yung nagsusupport sa Ukraine, military support o financial support, maghanda na kami in case na ano things got worse. Kasi po si Putin po ay nagbanta na ang lahat na nagsusupport, ang lahat na countries na nagsusupport sa Ukraine, bigyan nila ng punishment.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source in news and information. Basta Radio, Bombo!